Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, masigla talaga ang isipan pag may nahahawakan na pera, lalong may lalabas ang katalinuhan para gumawa ng pagkita ng pera, may maunawain na ugali at laging may kahandaan makatulong sa magulang at nasisiyahan pag napapaligaya ang mga magulang, masipag at masinop sa pera para sa pamilya, nang mabigyan ng kasiyahan sa pamumuhay, at wala sa isipan ang magselos, laging may tiwala sa minamahal, at ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color yellow, number 23, number 10 at number 30. Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, madisiplina ang ugali. Pero may kadaliang mainis ngayong araw, iiwasan ang mahabang pag-uusap para makaiwas din makapagsalita ng hindi nararapat, at kung sa trabaho ay mas gusto ang magtrabaho kaysa makipagkwentuhan, at sa pera ay hindi magagawang magpautang para makaiwas sa mga makakaaway na tao sa paniningil, at magiging malambing sa minamahal, maaruga sa pagkain ng pamilya para sa maayos na mga kalusugan ng pamilya, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color blue, number 22, number 6 at number 29. Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, kung sa gawain ay maingat lalo na sa trabaho para may mahabang pagkakakitaan na maayos, at ayaw kausap ang mga tao na mapagkunwari iiwasan na kagad, at may ugaling maunawain lalo na sa pamilya, para ang relasyon ay laging mapanatiling maayos at may kaluwagan magbigay ng pera sa pamilya, may kadalian din pwedeng magselos ngayong araw na matahimik, mga masuswerteng kulay at numero, color silver and color yellow, number 30, number 11 at number 25.
Cancer. Ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, kung sa usapan ay ayaw ng mahaba dahil kung walang pagkakakitaan ay iiwanan na ang pag-uusapan, matyaga sa gawain sa mga trabaho para makagawa ng pag-asenso, at mas gugustuhin ng mga kapamilya ang makakausap kaysa ibang tao, at sa pera ay may kaluwagan magbibigay sa mga kapamilya para mapasaya ang mga nasa tahanan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color blue, number 24 at number 30 at number 15. Leo. Ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay na ugali ngayong araw, masigla sa mga ginagawa hanggat may naiipong kinikita ay patuloy na magiging masinop at masipag, at ayaw ng tuksuhan ng pagmamahalan na usapan at utangan ng pera, may mata na laging mapagsuri para makakaiwas sa problema, at may ugali ngayong araw na madali na pwedeng magdaramdam, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color blue, number 24, number 31 at number 10. Virgo. Ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, may masungit na ugali na mas gusto ang magtrabaho kaysa makipagkwentuhan, at laging inuuna na makatulong sa magulang pag pinatawag, at hindi basta nagtitiwala kagad maingat, na matahimik na patingin-tingin lang para malaman ang gagawin, wala sa isipan ang magselos, laging may paniniwala sa sinasabi ng minamahal, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number 20, number 36 at number 14. Libra. Ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay na ugali ngayong araw, masinop sa sinasabi para ang mga gagawin ay laging nasa naaayon sa usapan o sa ikikilos, ngayong araw ay wala sa isipan ang magpautang sa ibang tao, mas gusto na mga kapamilya ang mabigyan ng pera, at sa trabaho ay may isang salita pag nasabi ay gagawin, at hindi gagawa ng katamaran sa mga dapat na magawa, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color gold, number 25, number 14 at number 39. Scorpio. Ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan.
Nabigay na ugali ngayong araw, laging nagsisikap sa dapat na magagawa para makagawa ng ikakaunlad ng buhay, madisiplina sa mga sinasabi at ikikilos para walang mapasok na problema sa ibang tao, at laging maaruga sa pagkain ng pamilya para maging malulusog ang katawan, at sa pera uunahin na mabigyan ang mga pamilya kaysa gumasta sa ibang tao. Mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number 25, number 4 at number 10. Sagittarius. Ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay na ugali ngayong araw, ayaw ng mga usapang na may kabastusan dahil naiinis sa ganoong usapan, at kung sa trabaho ay matulungin sa pwedeng tulungan pero mapagsuri naman ang kaisipan, laging inuuna ang mapasaya ang mga mahal na pamilya sa mga ginagawang kasipagan, at malambing sa pagmamahalan. Mga masuswerteng kulay at numero, color green and color blue, number 21, number 31 at number 40. Capricorn. Ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, kung may ipapangako, ay laging gagawin na matupad para makakuha ng respeto sa kausap at sa pamilya, laging masigla sa mga ginagawa pag sa kasipagan dahil inspirasyon ang pamilya na mabigyan ng masayang buhay, at laging maingat sa perang kinikita at hindi kayang magpautang sa ibang tao, at ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color silver, number 23, number 19 at number 36. Aquarius. Ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, pag gumagawa ay matahimik, mas gusto ang magtrabaho kaysa makipagkwentuhan, at sa trabaho ay laging inuuna ang paggawa ng plano para mapanatiling maayos ang mga magagawa, at kung sa magulang ay laging maaruga, may kahandaan laging makatulong, at hindi basta maniniwala hanggat walang nakikitang patunay sa mga sinasabi sa kanya. Mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color red, number 21, number 24 at number 16. Pisces.
Ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay na ugali ngayong araw, may ugaling laging inuuna ang buhay pamilya na mapasaya, at kung sa pera naman ay laging masinop, masasabing may karamutan ngayong araw para sa pamilya ang pera, at laging uunahin na makagawa ang naaayon na trabaho sa tamang oras, para makagawa ng pag-asenso sa pamumuhay. Mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color blue, number 31, number 16 at number 25.